Hello! Alam nyo guys, hindi lahat ng mga Filipino dito sa bansang Canada ay nabigyan ng magandang buhay. Nagdidepende pa rin ito sa kasipagan mo. Nagdidepende pa rin ito sa motivation mo sa buhay. Kasi may mga Filipino dito na mga homeless, may mga Filipino dito na lugmok sa utang. So nagdidepende talaga sa mga tao yan. So kung ikaw, kung motivated ka sa buhay, kung ikaw ay mapursige ka at nagsisikap ka na makamit yung tagumpay or mga mithiin mo sa buhay, ay gagawin mo yung lahat para makuha mo ito. So magtatrabaho ka, minsan magkakaroon ng maraming trabaho para lang talaga matustusan yung mga pangangailangan mo. Kasi dito guys, mahal din kasi dito eh, and then dollars yung ginagastos namin. Kaya nagdidepende pa rin yan. Kahit nasa Pilipinas, sa pagsisikap talaga yan ng individual kasi makukuha mo yung mga mithiin mo sa buhay pag tuloy-tuloy yung mga pagsisikap mo, and then hindi ka talaga mag-iisip na mapapagod ka. Importante lang kasi dito is yung God ay center ng puso mo para makamit mo yung mga mithiin mo sa buhay.